Usong-uso po ngayon ang mga pampaswerte para sa papasok nga po na Year of the Wood Dragon. Para po bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Pa-Chinese New Year na, handa na ba ang inyong mga pampaswerte? Kaliwa't kanan ang bentahan ng mga Lucky Charms dito sa Binondo sa Maynila. May mga organic gaya ng palay, luya, taro at pinya. Dala raw niyan, swerte at good health, hindi lang sa ating buong pamilya, kundi pati sa negosyo. At ang mga pampaswerteng yan, affordable at hindi mabigat sa bulsa. Sabi ng mga naniniwala, hindi na raw yan masama dahil sa murang halaga, kapalit naman ay isang mas maswerteng taon.
Ito pong palay, 3 for 100 po. And then yung gabi naman po, may 150, may 100, depende po sa size. And then ganun din po yung luya, depende po sa sizes. And then yung pinya po, may 50 pesos and may 150.
Pero teka, pang-display lang ba talaga yan? Sabi ng mga nakausap kong nagtitinda. Pagkatapos naman ng Chinese New Year, pwedeng-pwede naman daw yan lutuin. Nagtanong-tanong din ako sa mga feng shui expert dito sa Binondo. Sabi nila, ngayong Year of the Wood Dragon, pinakadapat bantayan ang kalusugan. Marami raw kasi magiging lapitin ng sakit at stress. Pero as always, ready sila para kontrahin yan.
Kaya kailangan natin din yung mga charms that can boost up our health, no? So you can have your health luck charm bracelet or the Tai Sui charm bracelet or also the Seed of Life charm bracelet.
Naniniwala man o hindi sa feng shui at lucky charms, iisa lang ang sigurado. Ang swerte, baliwala kung hindi sasamahan ng sipag at tiyaga. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.